Kay medyo na busy na to sa vlog. Let's go! Hey, hey. Hey. Matagal-tagal na rin na hindi nagsusulat, pero ngayon ay pagbanat sa harapan niyong lahat. Kasi eto ay nag-request yung nag-birthday sa ngayon. Shoutout kay Basilio na andito sa ating harapan at siya ay tamang vlog lang dyan. Eto ay talagang hindi ko sinulat kaya pasensya sa inyong lahat. Pero gusto ko ngayon na ngayon magpasikat para ngayon ay muling makilala kung ano talaga ang pinagmulan ng musika. Ito ay freestyle lang kaya pagpasensyahan, medyo hinihingal pa kasi nga sa taba ay nabusog talaga. Happy birthday nga pala kay Mr. Basilio at saka sa anak niya kay Bata na Keisha. Eto ngayon di ko pa man sila ganong kilala, pero ngayon ay napasama at naimbita kasama ang iba't ibang mga vlogger dito sa Surigao del Sur. Shoutout po sa inyo, pakitutok naman dito yung camera para dito ay maimbita yung lahat ng mga tagapanood. Kaya ako po ngayon nalulugod kahit di man ko sinulat, pero malaking pasasalamat kasi medyo ay kabado kasi matagal nang di nakaakyat ng entablado, pero ngayon ay tumutodo palo pa rin sigurado kasi nga nabibisi sa mga vlog ko sa bukid. Kaya eto ngayon parang medyo tagilid, pero sige tuloy lang kahit na umuubos na ngayon ang aking hininga, patuloy bumubuga para talaga sa inyo ay magpasaya. Sige, ating uubusin tong beat bago tayo umuwi kasi nga medyo bago pa tayo nasawi. Sige, ngayon ay tuloy-tuloy, malapit nang maubos yung beat kasi ngayon talagang wala na, naubusan na yata ng letrang nakaimbak sa aking utak. Kaya ngayon parang wala na, wala nang mabuga, pero kala nyo na may talagang magpapatalo pa. Sige lang, salamat sa lahat sa inyong suporta. Marami pala dito nakatutok na kamera kahit di man tayo nakahanda ng mga letra. Parang tuloy ako ngayong nagko-concert na hindi handa. Salamat sa lahat, ako'y nalulugod sa inyong panonood. Yun lang kasi medyo hinihingal na talaga. Pagpasensyahan nyo na kung wala na ang kabisado mga kanta kasi talagang busy na masyado. Di na gaya ng dati na palaging umaakyat ng entablado. Kaya pasensya na kayo, paki-subscribe nyo naman ang BAVY VLOG. Thank you. Hey! Ang akin! <laughs>
Okay, so magpa